Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. setenta y siyete anyos na lola kumasa sa viral ferry walk sa Siquijor. Dalaga na breadwinner ng kanyang pamilya, naging emosyonal sa natanggap na regalo mula sa kanyang ina. Isang botehan na sumakop sa halos kalahati ng kalsada sa Laguna, inireklamo ng netizen. Ina sa Indonesia, nagtanim ng mangrove para isalba ang bahay na nalulubog na sa tubig. Motorsiklo dumiretso sa loob ng isang simbahan sa Batangas City. Rider, umupo pa sa upuan ng pari. At film drag artist Jiggly Caliente, pumanaw sa edad na forty-four. Sure ko ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, kami ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, pinatunayan ng seventy-seven-year-old na lola na age is just a number matapos niyang kumasa sa viral ferry walk na pinasikat ng actress T V host na si Ann Curtis sa Siquijor. Si Mama Ping, game na game na ginawa ang challenge, patunay na kaya pa nitong makipagsabayan sa kabila ng kanyang edad. Ang viral video, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Isang setenta y siyete anyos na lola ang nagpawaw sa social media matapos niyang gayahin ang sumikat na ferry walk ng actress at T V host na si Ann Curtis sa Kabugahay Falls sa Siquijor. Si Mama Ping, na tiyahin ng uploader at Facebook user na si Gera Balingataw, ay makikita na tila lumalakad sa ibabaw ng tubig habang nakasakay sa isang rope swing sa kilalang talon. Ibinahagi ni Gera ang mga video ng kanyang tita sa Facebook at sinamahan ito ng mensahe ng paghanga kay Mama Ping na malakas pa rin sa kabila ng kanyang edad. Marami rin ang mga netizen na humanga sa lakas ni Lola para makayanan ang naturang ferry walk.
Galingan na kay.
Ang fairy walk ay tumutukoy sa paggalaw na mistulang paglalakad sa tubig habang nakasabit sa isang rope swing, isang gimmick na unang pinasikat ni Anne Curtis sa Instagram noong Marso. Dahil sa kanyang video, nagsimula ang trend sa TikTok kung saan maraming Pinoy ang gumaya o gumawa ng mga nakakatuwang expectation versus reality skits. Ang Cambugahay Falls ay isa sa mga pinakasikat na destinasyon sa Siquijor, kilala sa malinis na turquoise na tubig at luntiang kapaligiran. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, isang post ang viral ngayon online tungkol sa isang dalaga na breadwinner po ng kanilang pamilya. Sa dami kasi ng mga pinagdaanan ng dalaga nitong buwan ng Abril, tila natunaw ang puso niya nang makatanggap ng isang regalo mula sa ina. Ito lang pala ang magpapaalala sa kanya na huwag kalimutang maging proud sa sarili dahil malayo na ang kanyang narating. Ang regalong kanyang natanggap at kwento sa likod nito, ihahatid ni Rose Babiera.
Hindi napigilan ang pag-agos ng parehong iyak at pagiging proud ng mga netizen sa isang viral post sa Reddit mula sa isang dalaga na ibinahagi ang kanyang nakakaantig na kwento bilang breadwinner ng kanyang pamilya. Ang salaysay ay sinimulan ng Redditor na si Skyla Scraper sa kataga na kung mapapakinggan ng walang konteksto ay aakalain mong isang nakakatuwang kwento. Anya rito, nag-breakdown ako dahil sa Avon na panty. Ayon sa dalaga, marami siyang pinagdaanan nitong buwan ng Abril. Itong buwan kasi, nagtapos ang kanyang bunsong kapatid sa senior high at sa parehong buwan ay pinagdiriwang naman ng kanyang dalawang magulang ang kanilang kaarawan. Dahil mas matagal na siyang nagtatrabaho, siya raw muna ang umako ng regalo sa mga ito, habang ang kanyang kuya ang sasagot naman sa mga kainan sa labas para ipagdiwang ang mga mahalagang selebrasyon. Ang kanyang ama ay humihiling ng parts ng motor, habang ang kanyang ina ay nagre-request naman ng bagong cellphone at si Bunso naman ay kahit ano lamang daw ang gusto. Sa pagnanais na matupad ang hiling ng pamilya, tumanggap ang dalaga ng mga raket bukod pa sa kanyang trabaho para lamang ma-afford ito. Ilang gabi anya siyang puyat at pagod at noong mahal na araw lamang siya nagkaroon ng tsansa na makauwi sa probinsya. Ilang sandali pa bago niya maayos ang mga gamit na inuwi dahil sa dami nito dala ng matagal-tagal din siyang hindi nakauwi sa pamilya. At nang aayusin na niya ito, napansin niya ang isang supot at nang silipin ito, nakita niya ang laman nitong isang set ng damit panloob mula sa brand na Avon. Siniksik pala ito ng ina sa bag pagdating pa lamang niya. Binili ito ng ina mula sa ipon nito sa mga perang pinapadala niya. Luma na raw kasi ang ginagamit ng anak kaya naisipan ito ng ina.
Nang makita ito ng dalaga, kwento nito'y talagang napahagulgol siya. Naalala raw niya ang mga panahon noong bata pa siya na hindi sila nakakabili ng branded na mga damit panloob, kundi iyong mga galing lamang sa mga palengke o perya. Kung makabili man ng branded, pinaghahatian pa raw at nilalabas at ginagamit lamang nila ito sa mga espesyal na okasyon dahil nga sa kamahalan. Tinapos niya ang kwento sa pagtanaw sa buhay na kanyang pinagtrabahuhan. Ang layo ko na, sambit ng dalaga, na tila kausap ang sarili na ilang taon nang tinataguyod ang pamilya. Sa comment section, hindi naman napigilan ng mga netizen na ibahagi ang tuwa at pagka-proud sa dalaga. At marami rin ang naantig sa mga magulang ng dalaga na naa-appreciate ang kanyang mga sakripisyo. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ating sunod na istorya. Kilala ang mga Pilipino sa pagpapahalaga at pagrespeto lalo na sa mga sagradong bagay o lugar, gaya na lamang ng simbahan. Kaya naman labis na lamang ang pambabatikos na natanggap ng isang motorcycle rider na ito sa Batangas City matapos niyang walang habas na idiniretso ang sasakyan sa loob ng simbahan at umupo pa sa upuan ng pari. Ang mga kaganapang nahuli cam, panoorin sa trending report ni James Galange.
Huli sa C C T V ang umano'y pambabastos sa lugar ng isang rider matapos walang habas na idiniretso ang kanyang motorsiklo sa loob ng simbahan sa Taal, Batangas. Makikita kasi sa video na ipinarada pa ng lalaki ang kanyang motor sa harap mismo ng altar. Ngunit hindi lang yan, habang makikita na lumakad na papalayo ang angkas nitong ale, ang lalaki naman umakyat pa ng altar at sabay na umupo sa upuan ng mga pari na animoy feeling boss. Itinaas pa kasi ng may sala ang kanyang mga paa sa upuan at sunod na pumapalakpak pa. Nangyari ang insidente sa Taal Basilica ng alas dose ng tanghali kaya't nasaktong walang tao sa loob ng simbahan. Samantala, marami namang netizen ang uminit ang ulo sa nakuha ng insidente na analay isa muna itong matinding kawalan ng respeto sa dambana ng Diyos at maging sa mga taong nananampalataya rito. Ayon sa Taal Police Station, kalaunay inamin rin ng lalaki na gumagamit ito ng pinagbabawal na gamot na nabibili nito sa internet. Dahil dito, maaring maharap ito sa kaso batay sa Article one thirty-three ng Revised Penal Code o Offending Religious Feelings, maaaring maparusahan ang may sala ng aresto mayor na may maximum na parusa o kulong ng isang buwan hanggang anim na buwan at isang araw. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng pulisya ang may sala, tumihingi na rin ng tawad mula sa kanyang nagawa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, nananatiling hamon para sa ilan ang damang epekto ng pagbabago sa ating kalikasan. Tulad na lamang ng isang pamayanan sa Indonesia na dati ay naninirahan sa kalupaan, pero ngayon ay nakalubog na sa tubig ang kanilang mga tahanan. At tanging isang pamilya na lamang ang mas piniling manatili rito at harapin ang hamon ng patuloy na tumataas na tubig. Kaya naman ang naisip na solusyon ng kanilang ina ang pagtatanim ng mangrove sa loob ng dalawampung taon. Ang pakikipagsapalaran ni Pasija, alamin sa trending report ni Dustin Bayog.
Para sa ilan, pangarap ang makagising ng umaga na makaranas na napapalibutan ng katubigan at walang panganib na hinihintay. Pero para sa pamilya ng isang ilaw na tahanan na si Pasija sa bansang Indonesia, ito na ang kanilang araw-araw na tagpo. Ang kanilang bahay kasi ay ang natitirang tahanan sa pamayanan ng Rejosari Senik sa probinsya ng Central Java na dating patag na kalupaan pero ngayon ay lubog na sa tubig ang mga tahanan. Kaya naman halos lahat ng dati na nakatira dito ay lumisan na at iniwan na ang kanilang gulayan at palayan at lumipat sa mas patag na lupa. Tanging pamilya na lamang ni Pasija ang mas piniling manatili rito at wala silang intensyon na lumisan. At upang protektahan ang kanilang tahanan, kalikasan ang naging sandalan ni Pasija. Dahil sa loob ng dalawang dekada ay nagtanim ito ng aabot sa fifteen thousand na mangrove kada taon gamit lamang ang asul na drum na hinati sa gitna para magmukha itong bangka. Ang mangrove ang kanilang nagsilbing proteksyon bukod sa mga kawayan na kayang salagin ang mga alon at hindi lubos na maapektuhan ang kanilang tahanan. Ayon kay Pasija, mananatili sila sa kanilang tahanan hanggat kaya pa nilang solusyonan ang patuloy na pagtaas ng tubig. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, mukhang hindi nata madadaan sa mabuting usapan ang hinaing ng isang netizen sa tinawag nitong abala sa kalsada. Sa kanyang anonymous social media post, makikitang halos sakupin na ng isang botehan ang isang masikip na daanan sa Calamba, Laguna. Maging motorsiklo at e-bike kasi ay humambalang din sa tapat mismo ng inirereklamong bahay. Ang tugon dyan ng mga Marites, tinutukan ni Arnold Herrera.
Napakamot ulo ang isang concerned citizen matapos tumambad sa kanyang hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong malalaking harang sa kalsada sa Bamboo Grove sa Calamba, Laguna. Sa anonymous post nito na ipinadaan sa Parkeserye, isang online platform kung saan nagpapahayag ng rants ang mga netizen kaugnay ng mga paglabag sa batas trapiko, makikitang extension ng tila isang botehan sa kalsada. Halos sakupin na rin ang kalahati ng kalsada sa pagparada ng isang e-bike at isang motorsiklo sa tapat din mismo ng botehan. Ayon sa uploader, sa halip na maghanap buhay ay inatupag daw ng inirereklamo ang mang-abala sa daan. Matagal na anya itong inescalate sa Homeowners Association, ngunit tila wala umanong balak ang pamunuan na tugunan ang issue. Dinumog naman ang comment section ng iba't ibang hirit at hinaing mula sa online community. Patunay daw ito na hindi talaga nabibili ang class at common decency. Hinala pa ng isang ito, posible rin daw na walang business permit ang naturang botehan. Kaya naman ang payo ng netizens, makabubuti kung idudulog na niya ito sa mga opisyal ng barangay upang agad na maaksyonan. May iba raw kasing miyembro ng Homeowners Association na feeling entitled umano kahit na sila naman ang nakakaperwisyo. Taong twenty twenty-two nang ihain sa Kamara ang panukala na magre-require sa mga motor vehicle owners na magkaroon ng sariling garahe o paradahan bago payagang bumili ng sasakyan. Pending pa rin ang panukala hanggang sa ngayon. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagluluksa ang drag community sa pagpanaw ng Filipino-American drag artist na si Jiggly Caliente. Ang RuPaul's Drag Race star, binawian ng buhay sa edad na forty-four. Ang ilabas na pahayag ng kanyang naulilang pamilya sa report na ito. Pumanaw sa edad na forty-four ang Filipino-American drag artist na si Jiggly Caliente o Bianca Castro Arabejo. Sa inilabas na pahayag ng kanyang pamilya, kinumpirma na sumakabilang buhay si Jiggly nitong madaling araw ng linggo, a twenty-seven ng Abril. Bago naging resident judge ng Drag Race Philippines, si Jiggly ay nakilala nang maging contestant sa hit reality competition series na RuPaul's Drag Race Season four taong twenty eleven. At muli siyang lumaban makalipas ang sampung taon o twenty twenty-one para naman sa RuPaul's Drag Race All-Stars Edition. Kamakailan lang isinapubliko ng pamilya ni Jiggly na kinailangang putulin ang kanang binti ng drag queen dahil sa severe infection. Samantala, sa official Facebook page ng Drag Race Philippines, nagpaabot sila ng pakikiramay sa naulilang pamilya ni Jiggly. Inilarawan naman ng T V personality na si Kalad Karen ang kasamahang huradong si Jiggly bilang kanyang favorite sitmate. At aniya, Drag Race Philippines will never be the same without you.
Habang ipinagmalaki naman ni Manila Luzon ang kanilang dalawampu't limang taong pagkakaibigan ni Jiggly at proud anya ito sa mga nakamit na tagumpay ng kaibigan noong nabubuhay pa. Isa na namang episode ng mga nagbawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.